Aga, ganito pala tratuhin ang anak kay Janice. Marami ang gulantang sa naging revelasyon ng aktor na si Aga Muhlach tungkol sa kung paano niya tratuhin ang anak niya sa aktres na si Janice de Belen. Hindi lingid sa kaalaman ng mga madla na may anak si Aga kay Janice, parehong panganay ng dalawa ang kanilang anak na si Luigi o mas kilala ng marami bilang si Iggy Boy Muhlach. Matatandaan parehong seventeen years old at nasa rurok ng kanilang karera at kasikatan sina Aga at Janice, nang dumating sa kanilang buhay si Luigi taong nineteen eighty-six, ngunit hindi rin nagtagal ang relasyon nina Aga at Janice at sa kalaunan ay naghiwalay rin. Matapos nito, ikinasal si Aga sa dating beauty queen at actress na si Charlene Gonzales, habang si Janice ay ikinasal naman sa aktor na si John Estrada. Samantala, kamakailan ay nakapanayam nga ni Ogie Diaz si Aga sa kanyang YouTube channel, kung saan ibinahagi niya ang estado ng relasyon niya kay Luigi, at paraan niya ng parenting o pagpapalaki sa kanyang mga anak. Inamin ni Aga na bagamat hindi talaga lumaki si Luigi sa kanyang poder, malapit umano sila nito bilang mag-ama, at hindi umano siya nawala sa buhay nito. Malapit din umano si Luigi sa kambal nila ni Charlene na sina Atasha at Andres. Sa katunayan, mas maswerte pa raw si Luigi kesa kina Atasha at Andres dahil hindi niya ito napapagalitan. Aniya, kilala ko naman siya, nakasama ko naman siya, pero hindi siya lumaki talaga sa akin na natutulog sa bahay, hindi ganun eh, but anden ako, hindi ako nawala, and I would tell Luigi that, Luigi or even look here kasi ikaw, hindi ko napapagalitan, itong dalawa napapagalitan ko. Samantala, pagdating sa usapin ng sustento, inamin ni Aga na nagbibigay siya ng sustento kay Luigi, ngunit nang tumanda na nga ito, ay doon na raw umano niya itinigil ang pagbibigay ng sustento dito para matuto umano itong magtrabaho. Aniya, of course he did, oo marami na yan, kaya lang of course it has to stop, it has to stop, kasi kaya ako natuto sa buhay. Wala akong mahingian noon eh, kung may dumarating sa akin parati, bakit pa ako magtatrabaho? Ngayon wala silang ganon, gawa ng paraan, na kaya naman, hindi sa ayaw kitang bigyan, hindi ko naman pwedeng sabihin na wala akong pera diba, he has four kids, kailangan niyang magtrabaho talaga, sinabi ko sa kanya, apat yang anak mo, tatrabahuhan mo yan. Aminado rin si Aga na hindi siyang isang perpektong ama kay Luigi at maging sa kanyang kambal na mga anak, pero ginagawa umano niya ang lahat para maging mabuting ama sa kanyang mga anak. Aniya, now if you ask me, am I a perfect father to him? No. Am I a perfect father to Atasha and Andres? No. But I tried to be one, this is how I am, love is there, you can't question my love for you guys, but love is not money. Sa ngayon na matatanda na ang kanyang mga anak, inamin ni Aga na hinahayaan na umano niya ang mga ito na magdesisyon at gawin ang kanilang mga gusto. Aniya, growing up, nasabi ko na yan eh, parang minold mo na sila, hindi ako pwedeng magpatakbo sa kanila, namold ko sila sa murang edad, Ngayon na nasa tamang edad na sila at papunta sa mas tama pa, kasi patanda lang sila ng patanda eh. So, ang sabi ko nga, nandito lang ako kung kailangan niyo ako, pero hindi ako pwedeng magpatakbo sa inyo.